Henyo sila Linda. Okay mo. Tao ba to? Ready, Eunice? For the jackpot. 3 minutes. Go.
Hayop? Ay, sa lupa.
Oo. Oo.
Insekto?
Ha? Hindi, hindi, hindi.
Insekto. Sa farm.
Ha?
Sa farm. Sa zoo.
Hindi, hindi. Hindi.
Sa dagat.
Hindi.
Sa dagat. Sa ipapawid.
Hindi. Hindi.
Sa zoo. Sa tubig.
Hindi. Hindi.
Insekto.
Hindi.
Ah, apat na paa. Sa farm.
Oo.
Sa bahay.
Ha? Oo, oo, oo.
Bahay. Aso.
Oo.
Ibon.
Hindi.
Pusa.
Oo, oo.
Pusa. Pusa.
Oo.
English.
Hindi.
Pusa.
Oo.
Ah, pusa.
Oo.
Pusa.
Oo.
Cat.
Pusa.
Pusa.
Oo.
Tuta.
Oo.
Pusa naman, oh.
Oo.
Pass.
Pass.
Oo.
Pass.
Sa loob ng bahay.
Hindi.
Sa farm.
Hindi.
Sa sea.
Hindi.
Himpapawid.
Pwede.
Air.
Oo.
Uri ng ibon.
Oo, pwede?
Ibon, insekto.
Hindi. Oo.
Paru-paro, ganyan.
Hindi.
Lamok, langaw.
Hindi. Hindi. Hindi.
Gamo-gamo.
Pwede.
Gamo-gamo, kulisap.
Pwede. Pwede. Hindi pwede.
Gamo-gamo,
Pwede.
kulisap, gamo-gamo.
Hindi. Hindi.
Gamo-gamo.
Pwede.
Gamo-gamo, langaw.
Eh.
Pass!
Pass.
Sa farm.
Hindi.
Sa zoo.
Hindi.
Tubig.
Oo.
Tubig.
Oo.
Ano, isda.
Hindi.
Ah, malaki.
Hindi.
May ano, shell.
Ha?
Shell.
Hindi.
Basta sa tubig. Hindi isda.
Oo. Hindi.
Ano? Pating?
Hindi.
Balyena?
Hindi.
Octopus?
Hindi.
Sirena?
Hindi.
Serena.
Hindi.
Pass!
Pass.
Siyokoy. Hindi mo sinubukan yung siyokoy.
Sa bahay. Sa farm.
Hindi!
Sa farm.
Oo! Oo!
Baboy, baka, kalabaw, tupa,
Hindi! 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 Hindi!
biik.
Hindi!
Apat ang paa.
Oo!
Baka, kalabaw.
Talaga, ha?
Hindi!
Kalabaw. Ano ba?
Apat ang paa.
Pakita nga niyan.
Apat ang paa. Tupa, baboy.
Hindi! Hindi!
Gusto namin makita yan.
Pwede rin siya sa zoo.
Apat ang paa.
Hindi!
Sa zoo?
Hindi!
Pass daw, pass.
Oh, sige pa.
Pass.
Ikaw.
Sa farm! Sa farm!
Oo.
Ah, malaki!
Ay, hindi.
Hindi!
Hindi. Ha?
Sa zoo!
Oo.
Zoo?
Oo.
Malaki?
Oo. Oo.
Sa ano? Ano ba yun? Giraffe? Elepante?
Hindi, hindi, hindi.
Ibon?
Oo.
Bayawak? Ibon?
Oo. Oo.
Ostrich?
Ostrich. 1 point.
Sa farm.
Hindi!
Sa tubig. Sa air.
Hindi!
Sa bahay.
Hindi! Hindi!
Sa water.
Hindi!
Sa
5 seconds.
farm.
Hindi!
Farm.
Hindi!
Santo. Sa air.
Paa, paa.
Wala na. Isa lang ang nakuha nila, yung ostrich.